갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네. 너 때문에 I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy, yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 너.
Hindi makita chicken mo. Ang sarap ng kanin. Chicken nila ba? Ha? Saan? Umiyak siya? Tatlo yung anak niya, no? Kain lang din. Tulungan mo naman ako. Masarap yung kanin mo, ah.
Nang ika'y dumating sa aking piling,
Nga.
puso ko'y sumigla dahil kasama ka.
Kumain ka nga din. Nagtatrabaho sa kanin ng
Ngayon ay Ka,
Ang pera na dalawa.
ako'y sobrang saya. Walang hahanapin pa
Saan mo ako nakabalik pa?
dahil nandyan ka na.
Saan mo ako nakabalik pa? Ito pa, nagtitiktok lang. Ito lang ang terminal immigration.
Tanging ikaw lang
Tapos sabi ko, Lala, nakasign na. Pagbalik mo dun sa immigration, sabi mo kung bakit?
ang laman ng isipan, ang puso ko'y nabihag mo, o mahal ko.
Ewan ko lang bakit ako doon sa kusina. Bakit pagbalik ng immigration? Ipasa tayo yung papel? Hindi siya magpasa doon, employer niya. Sabi niya, may wala akong diploma. Ayan, oo. Sabi ko, ano, nakasign ka na, te? Sabi niya, kailangan ko pa ibalik sa amo.
Ang aking damdamin
Ay, sa amo, ibalik sa amo ko ang paper para sa immigration. Yan.
napuno ng saya mula nang makilala ka, o mahal ko.
Ayaw, hindi. Ay, hindi. Sabi niya, Iharap mo kami din sa'yo yung dalawa ka.
Ang pag-ibig ko ay iyong iyo.
Hindi mo na maharap kasi hindi ka nakahiwalay tayo. Kung compress pwede yan. Charge ka, di ba? Hindi ako nag-charge.
Asahan mong ako sa'yo hindi magbabago.
Hindi pa ano kasi ba? Tagal mo na rin eh. Gutom ba ako ng kanin ba? Diet ako. Hindi na ako kumain.
Taon man ang lumipas ay hindi kukupas.
Ayoko nga, diet nga ako. Kailangan natin mag-diet. Hindi tayo McDonald's. Wala. Ikaw eh?
Pag-ibig na wakas, mapahanggang wakas.
Next year na lang yung post mo na sabi mo, nag-abroad ka. Nag-abroad ka talaga pa.
Tanging ikaw lang ang laman ng isipan, ang puso ko'y nabihag mo, o mahal ko.
Talaga sila. Tagal ko na mag-trabaho sa guys, 2009 pa. Eh, hindi ka 2009?
Ang aking
Ano taon ka nun?
24.
After ko nag-graduate of college, nag-Kuwait ako. Hindi ka pa mag-board exam ka, di ba?
Na-board exam na ako.
Ulit, di ba? Take ano? Nakailang take ka na ba? TikTok.
Wala pa rin talaga.
Hindi na ako seryoso. Ano may nagagawa mo doon sa ano mo? Di ba nagre-review pa yan bago mag ano, board exam?
Hindi ako nag-review ng pangalawa.
Bakit? Wala.
Galing ako ng Kuwait noon. Oh,
Pero nagbabayad yan kada ano?
Abu Dhabi.
Kada board exam. May bayad yan?
Oo naman, may bayad yan. Manila pa ako unang take ko pag-graduate ko ng college.
Ba't hindi mo siniseryoso yung nagbabayad ka?
Hindi kayo ito kanina nangyari ha. Kunti na lang yung points ko para mapumasa ako. Isang subject lang. Anatomy ata. Or biology.
Pero yung mga lumalabas sa mga ano,
Ang biology nga.
yung lumalabas na yun, pinag-aralan niyo yun.
Bagsak ako sa biology. Hmm?
Pinag-aralan niyo lahat ng ano.
Naman. Lahat pinag-aralan yun. Na-board review pa ako sa Manila, galing ng Dumaguete. Kung paano yung baon ko dati nung pag-after ko sa graduation. Kaya yung pag-check ko sa newspaper, kinain ko yung newspaper, pinakita ko sa papa ko. Kasi alam ko, sasampalin na naman ko dito pag hindi ako napasa. Tapos, yung inunahan ko siya na umiyak na ako na umiyak pag uwi sa bahay. Sabi niya, nangyari? Bagsak ano? Sabi niya, <laughs> umiyak na ako, niyakap ko papa ko. Tapos niyakap din lang ako ng papa ko. Sa mama ko, tumawag ko sa mama ko, sabi niya, okay lang yan. Meron pa namang second, third, fourth exam. Second time. Tapos, chinecheck ko talaga yun sa computer kasi hindi ako makapaniwala bakit sa newspaper wala yung pangalan ko. Doon sa letter A, Anito kasi, di ba, Anito? Ba't wala pa rin?
Okay lang yun, mas malaki naman sahod mo dito.
Nga, sabi ng papa ko, marami pang chance. Dapat nag-teacher ka na lang.
Okay lang, marami naman ano. Malaki pa nga sahod mo ata.
Marami din. Malaki pang sahod ko dito.
Pero pag doon ka, pwede mo rin ma-apply sana yung trabaho mo, no? Yung ano,
May kapitbahay ako dati. Sabi ko sa yung seaman. Yung si ano? Yung seaman.
tumawag talaga.
Sabi niya, huwag ka na bumalik sa abroad. Ako na lang magbigay sa iyo ng board review <laughs> at saka patikin niya ako ng board exam at magtrabaho na lang ako doon sa hospital sa malapit sa amin. Pakasal na daw kami, ganun. Hindi ko naman yan sinagot ha. Yung pag-ano lang. Yung plano niya, baka ganun.
Ba't di mo siya sinasagot?
Kita mo pag nag-picture siya, ay nag-comment sa mga post ko, di ba may parang palatik niya pa ano, parang patama.
Hindi ka ano sa kanya? Hindi ka gusto?
Hindi ko kasi yan sa, ano, sa high school eh. High school classmate ko kasi yan. Yung parang sa elementary at high school classmate, pero pag college hindi na.
Ah, school classmate mo talaga.
Kasi sa Cebu siya eh, ako Dumaguete.
Matagal na siyang seaman international.
Oo. Ay, baguhan pa lang siya sa international. Sa ano yan siya, inter-island. Parang hindi ko kasi siya, ano, ewan ko ba? Mga ilang minutes na ba tatin? Ang gina. Magbabay na tayo.
Bye-bye! Tapos na po. Ilang minutes?
Ay, wala pa.
Ilang minutes na dapat?
13.
May pang-vlog na akong isa. Kulang na lang isa.
Please subscribe, Annalyn Anito.
Ano daw? Anilin?
Ay, Anilin ba? Ano nga? Linlin ba?
Linlin?
May friend
Come on, Junso.
kasi akong Anilin dito.
Ayun na yun. Hawakan mo. Hugas na ako ng kamay ko. Ilang minutes na? 11. So, ayan na guys. Bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye.
Bye!